Yeah. <laughs> Hi muna, hi. Hi, hello sa lahat. Hi, hi, hi. Yan guys, talagang napakasisipag nilang maglinis ng motor at talaga namang sila ay nagsabay na maglinis para sila ay maging masaya at tingnan-tingnan natin ang mga paligid. Ayan ang aking mga kapitbahay, guys. Ayan, ikot-ikot ang kamera. At balikan ulit natin yung mga naglilinis ng motor. Ayan. paliksaan daw sila guys kung sino mas magaling at mas malinis maglinis ng motor. Ang mas malinis na motor ay aking bibigyan ng merienda. Hi, hello sa pogi nga uh, naglilinis ng motor. <laughs>